Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito sa palatuntunang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit. Kung hindi maangkin ang kagalingan, walang maintenance medication na synthetic drugs, nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan na ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor, Inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama po ang ating co-founder, co-inventor, Inventor Magdalena Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa alternatibong panggagamot, kasama ang inyong lingkod, ang inyong kadok alternatibo, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. At ngayong oras ang banal na mensahe
Nakasulat sa Juan, talata 3, Kapitulo 16. Sapagkat gayon lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kaniya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kung hindi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ito'y nakasulat Sa Juan, talata 3, Kapitulo 16.
Ito'y nakasulat at marapat na isabuhay natin mga kadok alternatibo sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Dok Alternatibo.
Dok Alternatibo Newscast.
Magandang araw sa lahat po nating mga kadok alternatibo. Dito na naman tayo para sa tamang paggabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin. Kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na magme-maintenance medication ng synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya mga kadok alternatibo na nakikinig ho sa ating palatuntunan, kailangan isaisip po natin bilang isang tao na kailangan ho natin na pagmasid ho tayo sa ating mga kinakain. Isa na rin, ano po yung mga environment natin, dahil isa po yan sa malaking dahilan kung bakit tayo'y nagkakasakit. Katulad itong mga toxic na mga salita, ito'y nakakaburyong sa ating isipan. Ha? Isa ho yang magdudulot ng karamdaman. Isa pa sa mga obserbasyon sa ating ngayon, yung mga ating mga anak, ito yung isang latak ng lason at ibang klase yung tama niya dahil is the demonic attack. Ha? Ito yung pati yung mga sports ipinasukan ng demonyo. Bakit na pagsasabi tayo? Dahil ito yung tinatawag nating ML, yung larong ML, naiiba yung isang ugali ng isang bata. Kailangan maingat tayo, mga taga-subaybay ho natin, mga magulang, dahil isa ho yan, base sa pag-aaral, na mag-o-open yung third eye at naaapektuhan, mga kababayan, yung isang ugali ng isang bata. Kailangan ho natin mapagmasid tayo, wala mang problema na yan. Ha? Kailangan ilagay ho sa lugar at ito'y magdadala ho ng kasiraan sa ating buhay. Alam na po natin na tayo'y maingat sa pagkain, pero itong ganitong pamamaraan, mga kababayan, kailangan na ating gawin ang ating bilang isang responsibilidad, isang magulang, para ika nga hindi ho magkakasakit yung ating mga anak. Kasi naobserbahan mo, tingnan mo yan kung lalaro ho yan ng ML, iba't ibang mga toxic na galing sa kanilang bunganga at saka yung pagkain nila nakakalimutan. Imbes na matulog ng maaga, ika nga, nakukulangan yung tulog at ito'y magdudulot ng kasamaan. Kaya delikado. Mabuti pa yung shabu kay merong rehab. Itong adik na mga Mobile Legend, mga kababayan, delikado po. Yan po ang ating i-alarma sa lahat po nating mga kababayan. Kailangan na iwasan at kailangan ilagay sa plastada para hindi ho magkakasakit, mga kababayan, dahil tayo bilang isang magulang, malaki pong responsibilidad natin. Kung magkakasakit yan, tayo rin ang magkakaproblema. Kaya yung ating mga kababayan, ini-introduce natin kasi yung latak ng lason, delikado. Nandyan naman po yung formula ng Dok Alternatibo upang maiwasan itong epekto ng radiation. Natutulungan po yan sa pag-inom ng ating award-winning formula. Ito yung Fulvic Mineral, mga kababayan. Kaya isa lang po yan sa nais kong maipaparating sa madla na nakikinig ho dito sa ating palatuntunan para ika nga ialarma ho kayo para hindi na po huli ang lahat, mga kababayan. Kung meron na ganong pangyayari at naapektuhan na po yung isip ng inyong anak, isangguni po yan. Idulog po yan sa ating mga nalalapit na mga branches. Merong katapat ho yan para mabago habang hindi pa malala, mga kababayan. Isa na namang testimonya ang ating ibabahagi sa lahat ho nating mga kababayan na nakikinig, walang ibang ginawa, isinunod lamang yung formula ng Dok Alternatibo. Narito po ang buong salaysay ng isa ho nating membro.
Ang aking naranasan ay yung mga nararamdaman ko rin katulad ni Ma'am na diay ngay naapdes diay rusok. Intultuloy ko lang ti nagkape, hinahaluan ko ng corn coffee. Tapos nag-cleanse din ako noon ng, bali, nakadalawang karton din ako. Pero ano, mayat met diay naramdamak, gumaan din ang aking mga pakiramdam. At saka yung pagtatae ko ang ano, ang problema ko noon, ay, ano rin, naayos din po. May fatty liver po kasi ako. Ayun po ang tinutuloy kong umiinom ng ano, ng mga capsules para ano, mayat ti panagtakki. Ket kastan Apo ti innak maibaga. Yes, taga Biga, Quezon Hill.
Yan ang pruweba sa paka-epektibo na itinuro natin dito sa Dok Alternatibo. Kaya puntahan po ninyo ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan.
Dok Alternatibo Newscast.
Calling all students, the Prime School is now accepting enrollment for the academic year 2023 to 2024.
Enroll now at Prime School as the number one in sports, talents, and skills in Davao Region and LGBT-friendly community. Programs offered: kindergarten, elementary, grade 1 to grade 6, junior high, grade 7 to grade 10, senior high, grade 11 and grade 12, senior high school tracks.
Academic tracks, HUMSS, Humanities and Social Sciences, ABM, Accountancy, Business and Management.
TVL tracks, Technical Vocational Livelihood, Automotive Servicing, Computer System Servicing o CSS, Electrical Installation and Maintenance o EIM, Shielded Metal Arc Welding, SMAW, Home Economics Bundle, Bread and Pastry Production, BPP, Food and Beverage Services, FBS, Housekeeping, and Front Office Services. Hurry up! Limited slots only.
Remember, Prime Innovation in South Davao, number one in skills, sports, and talent.
For more information, you may contact Registrar's Office 0951-378-3351 or 553-0438 or visit sa Prime Complex, Tiguman, Digos City. Choose Prime School.
Ang Dok Alternatibo Branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon diyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis ng sakit, hindi na magme-maintenance medication pa ng synthetic drugs at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napaka-importante na makausap kayo personally diyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin CIB at dagdag pang patunay sa kagalingan na hinto na safe ang mga maintenance medication na synthetic drugs.
Madalas po akong hindi makahinga tapos hindi ako makatulog. Hindi po maganda yung result sa mga iniinom kong gamot. Mga synthetic po kasi. Ay, hindi ako nakatulog kasi mula nun, sumama na po yung pakiramdam ko nun.
Okay.
Nahirapan ako matulog kasi hindi ako makahinga tapos namanhid po yung buong katawan ko.
Kaya nung tinawagan ko si Mother, yun po yung nirecommend niya sa akin. Sabi niya maganda doon sa Dok Alternatibo. Kasi herbal yung mga gamot talaga. Natural po yung gamot. Saka wala siyang side effect. Ay, yun, nagpunta ako dito sa Dok Alternatibo. Kaya nagpasalamat talaga ako kay Mother kasi siguro ano, pinagkaloob talaga sa akin ng Diyos Ama kasi yung pakiramdam ko nung araw na yun, akala ko mapano na talaga ako nun, Dok, eh. Kaya talagang destiny ko siguro makarating dito kasi ito yung paraan niya na malunasan yung sakit ko. Kaya talagang, pasensya na, ano, <laughs> pasalamat talaga ako kasi nabigyan ng lunas yung pakiramdam ko. Yung puson ko, buwan-buwan talagang iniinda ko talaga yun. Tapos nung nakapag-undergo na ako ng 7 days cleansing, tapos na tinuloy ko po yung second week, saka yung 4 days flushing, saka ngayon maintenance na lang po ako. Ang ganda na po yung pakiramdam ko.
Okay. Wala na po.
Natulog na po ako ng maayos, nakadumi na po ako ng maayos. Tapos, yung menstruation ko po monthly, hindi ko na po naramdaman yung sakit kagaya dati na namimilipit ako ng sakit, tapos hindi ako makakilos. Talagang higa lang ako nung pag mayroon ako. Ngayon, ano na po, parang normal lang kagaya dati na wala lang pong naramdaman. Normal lang po. Hindi ko na po naramdaman yung sobrang sakit. Kaya nagpapasalamat talaga ako, sabi ko sa Diyos Ama, siguro talagang ito yung paraan niya na sa stressful na ilang buwan na nangyari sa akin, ito yung paraan niya para gumaling ako. Kaya nagpapasalamat talaga ako kay Mother kasi saka dito sa Dok Alternatibo. Kasi po, maganda po talaga yung resulta ng ano, ng gamot nila kasi na natural, tapos wala pong side effect. Mariel Bitorin po, taga Navotas. Dati po akong trabaho sa National Housing Authority. Pero dahil nung pandemic na po, work from home na lang po ako. Kaya nagpapasalamat din po ako sa Dok Alternatibo kasi napakaganda po yung kanilang produkto. Ako po si Mariel Vidia Bitorin, taga Navotas po. 39 years old na po ako.
Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan ng isa ho nating membro na hindi basta-basta yung kanyang iniindang problema, pero nung nakarating dito sa Dok Alternatibo, walang ibang ginawa, sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin CIB, ang Dok Alternatibo at hindi na na-ospital. Naalagaan ang malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa mga itinuturo natin sa Dok Alternatibo.
Kaya puntahan at pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program ng Megadose Vitamin CIB at mas mabuting daluhan ang naka-schedule na mga herbal at natural healing seminar dyan sa branch at sa loob ng ilang oras, maintindihan yung napapakinggan na mga alternatibong panggagamot. Dalhin lang ang medical record or any laboratory result sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar. At libre na ang check-up at counseling basta magpa-advance, magpa-register po kayo dyan sa branch.
Ang Dok Alternatibo Center sa Agoo, La Union, SM Building, National Highway, San Joaquin Norte, sa Dagupan City, Pangasinan. Chimes Building, Borges Street, Dagupan City. Sa Urdaneta City, Pangasinan, Poblacion Alonso Street.
Sa Baguio City Branch, second floor, University Belt, Martin Building, Lower A. Bonifacio Street, Baguio City, sa tapat ng McDo, malapit sa SLU Main Gate.
Ang Dok Alternatibo ang pioneer sa adbokasiya ng herbal medicine at natural healing. Sa loob ng 16 years, magkasama tayo mga kaalternatibo at wala pa ring nagbabago hanggang ngayon. Nag-iisa lang ang Dok Alternatibo. Hindi tayo gumagawa ng bagong kumpanya ng alternative medicine at wala tayong sister company na nagsusulong din ng alternative medicine. Mag-ingat sa mga nanggagaya at nagkukunwaring sister company ng Dok Alternatibo. Huwag kayong maniniwala sa mga nagte-text na sister company sila ng Dok Alternatibo. Para sa legit na mga detalye at katanungan, alinman sa mga address ng Dok Alternatibo branches nationwide, mag-message lang sa Max Doc Alternatibo Products Facebook page o di kaya'y tumawag o mag-text sa ating hotline number 0946-967-3211. 16 na taon na ang lumipas at magpahanggang ngayon, walang nagbago sa adbokasiya ng Dok Alternatibo. Dok Alternatibo, subok at pinagtibay ng panahon.
Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa health concern. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo sa buong Pilipinas.
Mula sa pagtuturo ng ating founder, inventor, Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama ang ating co-founder, co-inventor, inventor, Magdalena Dilibo. Para sa karagdagang impormasyon, katanungan, clarification, pwedeng tawagan or i-text ang ating hotline. Narito po yung ating hotline, 0946-967-3211. Aking uulitin, 0946-967-3211. Bueno, mga kaibigan, nasa linya ho natin si National Lecturer at the same time, yung Doctor of Ministry and Natural Healing. Branch Manager po ito ng Cagayan Branch. Nasa linya ho tayo. Doc John Riel, merong tanong dito sa linya. Na dialysis ako every month. Kaya bang mahinto ang dialysis kung mag-take ng vitamin C IV o cleansing formula ng Doc Alternatibo?
Yes, Doc Vince, no, sa concern na ipinapaabot po ngayong araw ay malaki po talaga ang maitulong dito sa Doc Alternatibo kahit pa nag-dialysis yan. Basta't susunod lang talaga ang sinumang may problemang ganyan. Although meron tayong protocol nga sinusunod, no? Tinitingnan natin ang response sa katawan, kung nagre-response pa sa pamamagitan ng pagpapawis, no? Maging sa pag-ihi, ay pupwede po talagang matanggal itong dialysis na na-experience ng ating mga kababayan sa ngayon. Basta't ang sa atin lang ay makipag-cooperate lang sila, especially sa mga sesyon nga ibibigay po natin, no, sa ating megadose na vitamin C IV. Ang megadose na vitamin C IV dito sa Doc Alternatibo ay siyang pupwedeng makatulong talaga kung nag-undergo na ng dialysis ang kung sino man. So sa natural na vitamin C, no, nga ibibigay po natin ay malaking tulong yon para pupwedeng maibalik ang tamang nutrients, ang nutrients nga nawala sa katawan, ang damage sa kidney, maging sa toxin na ngayon sa dugo, no? So matutulungan siya sa tamang pag-undergo nito basta mega dose lang siya. So sa tanong kung pupwedeng matulungan, no, ay napakalaking tulong talaga, Doc Vince, basta mag-undergo lang siya or di kaya ay maintindihan niya ang proseso kung paano unti-unting magbago ang kaniyang katawan sa tulong nitong megadose na vitamin C IV dito lang sa Doc Alternatibo.
Ayan. So, may tanong pa dito, Doc John Riel, namamanhid yung aking paa, yung kamay ko. Ano ang solusyon dyan sa Doc Alternatibo?
Okay, no? So sa namamanhid, no, sa parte man ng katawan ay talagang mawawala iyan siya basta unahin lang natin, no, sa mga naka-experience nito, unahin natin na ma-infuse itong Megadose Vitamin C IV sa Dok Alternatibo kasi ang design talaga ng intravenous ay para mas mabilis matanggal ang manhid, no, or tusok-tusok nga nararamdaman ng kung sino man. So marami ang nagsasuffer nito, no, sa panahon pong ito, pero sa experience po natin dito sa Dok Alternatibo, basta Megadose at ma-infuse ay pupwede pong dahan-dahan po yang mawala at talagang masiyahan at matulungan ang mga kababayan natin ito basta ito na formula ang susundin. At based din po sa nakita po natin after vitamin C IV, kinabukasan, Doc Vince, isunod lang ng pasyente ang 7 days cleansing formula nga siyang balancing nutrients nga siyang kailangan din po, no, para mas maibalik, maibigay po natin ang tamang circulation ng dugo. Pagkain po ito nga kailangan ng pasyente for 7 days para sa magandang tulog, no, malakas nga pangangatawan. At ito po sa nabanggit po natin ay tiyak po tayo na malaki po talaga ang pagbabago sa katawan or doon sa problema na iniinda ng kung sino man.
Ayan. Alam ko, Doc Junril, ang busy mo ngayon. Ano po yung mga schedule natin para sa ating mga taga-subaybay ng programa?
Yes, no? Sa mga kababayan po natin nga may mga iniindang karamdaman po, no, sa panahon po ito, pakinggan lang po ninyo ang ating palatuntunan sa araw-araw. Malaking tulong po ito para mas mabigyan po kayo ng kaliwanagan sa sitwasyon, no, sa paghihirap po ninyo sa inyong mga karamdaman. O pwede po kayong bumisita sa ating mga healing center nationwide, maging sa mga naka-scheduled na seminar ng Dok Alternatibo. Kasi hangad po natin nga maintindihan po nila ang natural nga paraan ng pagpapagaling po, no, sa panahon pong ito, sa ating advocacy kung saan napakarami na rin po sa ating mga kababayan po sa panahon pong ito nga nasa good health na sila. Nagme-maintain na lang sila ng kanilang kalakasan, no, magandang pangangatawan, matapos silang umintindi dito sa ipinaglalaban po nating natural nga kaparaanan kung papaano nga malunasan ito mga karamdaman po sa panahon po ito.
Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal, ang natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo.
Kailangan na makausap personally, ma-check yung physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program, sa natural megadose vitamin CIB, sa mga tinamaan na ng komplikasyon. Dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs, kailangan na bisitahin po natin yung ating mga nalalapit na mga branches upang maturuan ho kayo ng tamang pagtuturo tungo sa iyong kagalingan.
Mga makinaryas na dekalidad at may seguridad. Ito na ang Doc Alternativo Machinery. Doc Alternativo Machinery. We fabricate, customize, and deliver nationwide. What are you waiting for? Dito na tayo sa Doc Alternativo Machineries. Matatagpuan sa 201 Kilometer 7, MacArthur Highway, Bangkal, Davao City. Or Building 1, Door number 14, Usa Village, Olas, Davao City. Pwede kayong bumisita sa mga branches ng Doc Alternativo nationwide. Pwede din kayong tumawag sa hotline number 082-225-8771 o mag-message sa Doc Alternativo Machineries Facebook page. Doc Alternativo Machineries.
Bueno, mga kaibigan, mga kadok alternatibo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong isipan at mabago ang inyong pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman. Ito ang inyong lingkod, ang inyong kadok alternatibo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.